Idol, pasok na ba idol?
Okay na to, idol.
Ay, ginagawa mo boss? Kulungan ng aso?
Tulungan ng mga tao to, boss.
Kulungan ng mga tao?
Oo.
Ang bangis niyan boss ah. Ano naman yan boss? Pako?
Pako.
Yun oh. Pako. Carpenter ah. Carpenter. Teka lang. Uy, uy. Ganyan. Teka lang. Bitaw mo. Yan. Yun oh. Barong-barong muna.
Ganito guys, pag wala pang mga kwarto guys ha, tandaan nyo, marunong kayo gumawa ng sarili nyong kwarto.
Yun oh. <laughs> Ayan, dangkal-dangkal, walang metro. Tansyahan na lang to.
Apat guys, apat, kahit hindi wala kami metro dito guys eh.
Sana. Kuwang-kuha mo inis ko.